Hi guys, good morning po sa inyong lahat. Ito, meron ako rito helium balloon tank. Ayan. Ito, pwede ko ito i-deliver sa area ng Marikina. Ayan. Nagdi-deliver po ako. Sa area ng Marikina, nagdi-deliver po ako. Ayan. fifty pieces helium balloon. Helium balloons yan. Nakakagawa po ng fifty pieces yan. Depende po sa size ha. Ayan. P M nyo lang ako guys pagka gusto nyo magpa-deliver sa Marikina. Ayan, nakaseal po yan. Ito yung pihitan niya pagbukas at pagsara. Ito naman yung nozzle. Yan, ganyan yan pagka in-inflate, lalagay yung balloons dito sa nguso. Tapos itwitwist lang ganyan. Yan, mag-inflate na siya. Okay guys, P M nyo lang ako pagka gusto nyo magpa-deliver ha, sa area ng Marikina.